Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Ngayong linggo ay ang twenty-ninth National Autism Consciousness Week na nagsimula noong January twenty hanggang January twenty-six. Ang datos mula sa Autism Society Philippines ay isa sa isang daang Pilipino ay nasa autism spectrum na nagtatranslate sa approximately one point two million na Filipino na nabubuhay na may autism. Para samahan tayong i-celebrate ang diversity at ipagpunyagi ang uniqueness ng bawat individual na nasa spectrum, kasama natin ang isang eksperto na faculty member sa Department of Occupational Therapy, College of Allied Medical Professions, at siyang current head of the Clinic for Therapy Services sa University of the Philippines, Manila. Isang occupational therapy consultant sa Chatter Therapy Center sa Quezon City. Mga health checkers, ating i-welcome si Mister Dominic Cheoc o mas kilala bilang Teacher Dom. Teacher Dom, welcome po dito sa Health Check Plus.
Yeah, um, thank you, Teacher Ellie, para sa introduction. And um, magandang hapon, mga health checkers. Ayan, so it, uh, it's nice to be here po sa inyong uh, segment. Salamat po sa invitation.
Natutuwa po kami at na kami ay napaunlakan ninyo, Teacher Dom. I'm sure very busy po kayo ngayong Autism Consciousness Week, ano? So, pag-usapan na po natin ang ating topic ngayong araw, ang tungkol sa autism.
Mm-hmm.
So, para simulan ng ating kwentuhan, Teacher Dom, pa-explain nga po sa ating mga nakikinig at nanonood po ba ang autism at paanong paraan ito nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga batang meron nito?
Okay, so uh, um, so actually, mga health checkers, siguro mas naririnig niyo na ngayon, no, yung, yung autism o yung mga batang may autism, no? So ang, ang autism actually ay isang developmental condition. So ibig sabihin, uh, sa pagkabata pa lang, nakikita na natin yung mga different na signs tsaka symptoms ng autism. And then eventually, lalabas siya, mga siguro mga toddler, mga gano'n, early childhood. And then, um, kailangan na natin silang um, masuportahan, no? Kasi kapag autism, meron tayong tinatawag na triad, no? So, ibig sabihin, may tatlong parang main na signs tsaka symptoms kapag nagkakaroon ng, oh, kapag nasabihan na may autism sa bata.
So una, um, nahihirapan sila na makipag-socialize o nahihirapan sila makisalamuha sa mga bata at saka sa ibang mga tao. No? So yung tawag po natin doon yung social skills. So nahihirapan sila makipag-usap or minsan nahihirapan talaga sila makikonnect sa ibang mga tao. Yung pangalawa naman, um, nahihirapan sila sa pakikipag-usap. So dito na papasok yung communication skills, no? So meron silang delay sa communication skills nila. So minsan, um, napapansin natin, no, may mga bata na parang two years old, three years old, di pa nakakapagsalita, no? Kahit isang salita man lang or kahit mapagbigkas man lang ng isang, um, uh, letter, for example, no? So mahirap pa sila. So isa yun sa mga tinitignan namin na baka meron siyang autism. Yung pangatlo, dun sa tatlo, is yung tinatawag nating stereotypic behaviors. So ito yung mga, yung mga behavior na napapansin natin na parang pwedeng paulit-ulit o pwedeng kakaiba, no? So madalas sa mga nakikita ko sa mga, um, kids na nakikita ko sa therapy, no? So madalas nagpa-flap sila ng kamay, yung nagkaganito, no? Or pwedeng nagro-rock sila na malakas, yung parang forward to backward, ganyan. Or minsan, ang ginagawa nila, laging nakatakip yung tenga. So yun po, no? Minsan din po, ah, sila yung madalas na nakatiptoe na tinatawag, yung nakatingkayad ba kapag naglalakad, tumatakbo, yan. So yun po yung mga halimbawa ng stereotypic behaviors and health checkers, no? So paano siya nakaka-apekto sa mga pang-araw-araw na gawain natin o gawain nila? So madalas po makikita nyo sa pagkain, Teacher Ellie, no? Um, parang picky eater sila. So kunwari, kakain ng kanin, ayaw nila. Gusto nila yung crunchy lang, like fried chicken, or gusto nila laging may sabaw lang, hindi sila kakain ng dry. Pwede din naman sa pagdadamit, no? Kapag dinadamitan natin sila, ayaw nila nung may parang may tag pa dito sa likod. Ayaw nila yon, iyak sila, or pwede din na maiirita sila. Tapos tayo, di natin naiintindihan, bakit kaya sila umiiyak? Bakit kaya siya naiirita? Yan. Pwede rin po sa paliligo, no? So may mga bagay na ayaw nila, ayaw nila masyadong nababasa yung isang parte ng katawan. Yan. So nakikita po talaga siya sa mga pang-araw-araw na gawain, yung mga sintomas ng, um, autism. Yan. Kaya mahalaga na alam po natin, mga health checkers, kung, kung paano natin sila makikita, ano yung mga signs and symptoms na yun, uh, as early as possible sa atin.
Oo nga, Sir Dom, no? Ay, at Teacher Dom, talagang nakita natin itong mga ito. So yung social skills, difficulty sa social skills, communication skills, At yung nasabi ninyong stereotypical behaviors o yung mga paulit-ulit o mga kakaibang mga behaviors. So, ano naman po yung sa ma-advise ninyo? Kasi meron pong Teacher Dom, may yung mga iba, may mga delays lang talaga. Ano po yung ma-advise niyo sa ating mga magulang na mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon para naman parang ma-delineate ba o malaman kung ito ba ay kailangan ng ikonsulta sa mga eksperto pong tulad ninyo o early signs na pala ito ng autism?
Mm.
Ano po yung ma-advise ninyo sa kanila?
Okay. So usually, um, pag mga around one or two years old, medyo yung mga delays na yan, expected pa. Kaya hindi natin talaga masasabi na, ah, ano na to, may autism na siya, no? So ayaw naman natin magsabi ng ganun kaaga. So meron kasi tayong mga tinatawag na milestones. So ang tawag dito parang developmental milestones na kailangan natin i-check. Tapos kailangan talaga natin ng um, tulong sa mga pediatricians, no? So sana may mga pediatricians kayo, no, na kinukonsultahan. Kasi sila yung magsasabi kung um, ito bang anak ninyo ay may delay na significant. Ibig sabihin, yung delay talaga niya ay nakakaapekto na sa mga pang-araw-araw niyang mga gawain. No? Kung kapag sinabi nila yun, i-refer naman kayo sa iba pang profesional na mas alam kung paano i-diagnose or kung paano sasabihin kung may autism o wala yung ito. So ang tawag po doon ay mga developmental pediatricians. Um, ang, ang pwede rin makatulong sa atin, yung mga teachers natin, no? Yung mga daycare teachers, madalas po kasi sila yung nakakakita talaga, no? Sila yung magsasabi sa atin na um, mukhang talagang hirap siyang makipag-socialize o hirap siyang makipag-usap sa, sa ibang bata. So baka kailangan natin magkonsulta sa doktor. So sila yung mga pwede po nating at uh, parang mga sources, no? Yung mga pwede nating pagtanungan na alam natin kilala or nakasalamuha nila yung anak natin para makapagsabi ng mga ganong uh, impormasyon tungkol po sa kanila.
Napakaganda nung nabanggit ninyo, Teacher Dom, no, na may mga, ah, mga eksperto talaga dito sa autism spectrum disorder na ito na talagang nakakaalam kung ito ay kailangan ng i-refer dun sa tinatawag nating developmental pediatricians, no, tulad ng ating mga teachers.
Mm-hmm.
At maganda na na-advise niyo ang ating mga health checkers na sana ay meron silang kinukonsultang regular na kanilang pediatrician, no, na tumitingin sa kanilang mga anak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero alam niyo po, ah, Teacher Dom, maraming sabi-sabi o mga sa ano, autism na yan, no, na naririnig namin.
Mm-hmm.
Ano po yung sa tingin ninyo yung mga dapat na itama natin na mga sabi-sabi tungkol po sa autism? Meron po ba kayong gustong i-share sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon?
Mm. Sige, oo. Sige, thank you, Teacher Eli. Actually, madami na din, no? So, siguro, um, na, twelve years na rin kasi ako nagpa-practice sa, sa occupational therapy at marami na rin akong mga uh, batang may autism na natulungan. At ang madalas na naririnig ko sa kanila would be, so number one, ang lagi nilang sinasabi sa akin, um, bingi ba yung anak ko? Kasi kapag tinatawag ko siya, hindi siya lumilingon. As in, kahit paulit-ulit yung pagtawag sa pangalan, hindi siya lumilingon. No? So, um, just to correct that, no? So, um, madalas po, hindi sila tumitingin kasi hindi po nila nare-recognize na pangalan nila yun. So, hindi pa nila alam na, ah, okay, sila pala si Jose, for example. No? So, hindi nila naiintindihan yun. Ay, kailangan ko palang tumingin. No? So, madalas po, um, hindi ko po sure kung kasama siya dun sa parang um, newborn um, screening na chinecheck po yung hearing. So, madalas po yung mga, um, yung mga magulang po na may um, autism, pinapacheck po muna kung may hearing po na problem. So, yun yung isa. No? Kasi madalas after nun, ah, kaya siguro hindi siya nakakapagsalita kasi bingi siya. So may gano'n, no, no, bingi tsaka pipi. Sabi ko, hindi po, no? So hindi po um, ganun yung nangyayari. Hindi lang po talaga nila nare-recognize yung kanilang pangalan. Kaya hindi sila tumingin. No? Yun po isa. Yung pangalawa po na alam ko is, maarte sila. Ang, ang, ang arte nila, ayaw nilang hawakan yung ganitong bagay, ayaw nila pumunta sa beach, for example, magsiswimming. Ayaw po talaga niya, ang arte po niya. No? So, hindi po sila maarte dahil ginusto po nila. No? So, mga health checkers, sila po ay may mga, sabihin natin, sensory issues. No? May issue po sila sa kanilang nararamdaman, nakikita, naaamoy, narinig. Okay? So, isa yun sa mga recent na parang sinasabi nilang signs and symptoms. Although hindi pa talaga siya nakasulat, no, sa ating mga libro, pero ito po yung madalas na namin na bilang mga occupational therapists. No? So madalas nga po, di ba nabanggit ko kanina, kapag kumakain, um, ayaw nila yung ibang-ibang mga texture, no? Ayaw nila ng dry or minsan ayaw nila ng masyadong malambot. Kasi para sa kanila, minsan masakit siya, no? Kasi ayaw nila na, ng, ng ganong texture. O minsan hindi nila nararamdaman kaya iba yung gusto nilang um, food, like crunchy. So mas gusto nila yung may naririnig sila, may nararamdaman sila sa pagkagat nila. Ganon. Doon naman sa pag-swimming po sa beach, di ba yung sand? Di ba, Teacher Ellie, kapag po nag- naglalakad kayo sa sand, anong pakiramdam sa paa?
Parang malambot, maraming gumagalasgas, parang ganyan.
Mm-mm. Oo, di ba?
Sir Dom.
So, oo, no? So para sa kanila, kapag umapak sila doon sa sand, nag, nagkakaroon ng parang, ano to, hindi ko naiintindihan yung inaapakan ko. Kaya tinataas nila yung mga paa nila kasi hindi nila mabigyan ng meaning o ng kahulugan yung nararamdaman nila. Kaya usually, nag, na, na nilabelan sila na maarte.
Oh, pero sa totoo lang, hindi lang nila naiintindihan yung nararamdaman nila.
Mm-hmm.
Kaya doon po tayo papasok, susuportahan po natin sila kung paano nila mas mabibigyang kahulugan yung mga nararamdaman, naririnig, nakikita, or even nalalasahan sa kanila. Yun. I think yun lang yung mostly na nakita ko ng mga pagsabi-sabi, no, Teacher Eli.
Teacher Dom, Mm. Teacher Dom, yung nabanggit niyo po kanina na sensory issues, ito po ba ay overwhelming sa kanila o hindi po nila nafe-feel? Ano po yung sa practice po ninyo bilang occupational therapist, ano po yung usual na nakikita ninyo sa mga kids na may autism?
Mm-mm. So, um, ano po siya, no? Um, iba-iba siya, no? So, madalas po, um, overwhelming sa kanila. Ibig sabihin, kapag nakakita sila, nakaamoy, nakarinig, ang response nila would really na magpanic sila, parang iiyak sila, sisigaw sila. No? So, eh, ang ibig sabihin po, na overwhelmed sila dun sa nakita, naramdaman nila or narinig. Meron din naman pong mga parang wala lang, no? So, hindi nila nabibigyan ng kahulugan kasi kulang yung nakukuha nilang input or kulang yung nararamdaman nila. No? Kaya di ba minsan po madalas kain sila ng kain. Bakit kaya kain ng kain, no? Kasi pagkain nila ng isa, parang gusto pa nung mouth nila o nung bibig nila na laging may ginunuya. So hinahanap ng katawan nila. So pwede rin po yun, no? Na parang meron silang craving na akala natin gutom siya, pero hindi. Gusto lang niyang may ginunuya. Kaya madalas, kung napapansin nyo, yung mga mga batang autism, may lagi silang kinakagat. Ayan. Kasi gusto nila merong input dito sa, sa mouth nila na nakakagat sila. So nakakakalma at some point sa kanila. So iba-iba po, no? So kailangan po talaga magpakonsulta kayo para at least alam nyo or mas maintindihan po ninyo kung ano yung mga kailangan, yung mga ayaw tsaka gusto ng anak or yung batang may autism.
Teacher Dom, iba-iba po pala, no? At nabanggit po ninyo na kailangan magpakonsulta po ang ating mga health checkers kapag sila ay nakakita na ng mga ganitong signs and symptoms sa kanilang mga anak. Paano po ba nadadiagnose ang autism, Teacher Dom?
Mm-mm. So dito sa Pilipinas, ang nangyayaring um, proseso ay pupunta muna kayo sa isang developmental pediatrician. Yan, kasi sila talaga yung eksperto, no, sa pagtingin ng mga milestones tsaka pag-diagnose kung meron man siyang autism o wala, or kung meron mang iba pang kondisyon na kasama ng autism. So kapag po naman um, hindi sila available, halimbawa, no? So may mga ibang professional naman na pwedeng mag-diagnose din. Like halimbawa, mga psychiatrist, neurologist, ayan. So sila po, maaari din po silang magsabi o mag-diagnose. Basta po, doktor ha, dapat po doktor na lisensyado. So sila ang makapagsasabi kung ano po yung diagnosis. Uh, kami po, mga occupational therapist, hindi po kami uh, lisensyado na mag-diagnose.
Okay? So linawin ko lang po, hindi po kami nagsasabi kung may autism o wala ang inyong mga anak. So kami po ay nakadepende dun sa sasabihin ng doktor. Ah, so linawin ko lang po yan. <laughs> Ayan.
Sir Dom, napakalinaw no na kailangan talaga dapat doktor yung lalapitan natin no kung tayo ay nag-iisip na merong autism ang ating mga anak. Teacher Dom, po bilang occupational therapist, ano po ang inyong role sa pangangalaga po ng mga batang may autism? Kasi nababanggit niyo po kanina, meron po kayong mga uh, kids no na nami-meet at naaalagaan na may autism.
Mm.
Ano po ang role ng isang occupational therapist?
Mm. Sige, um, um, marami tayong pwedeng maitulong sa mga batang may autism. So una po, tumutulong kami sa pangangalaga sa kanilang sarili o yung tinatawag na self-help skills. So tumutulong po kami na makakain sila mag-isa, <clears throat> makaligo, makapagpanyo. Yan. <clears throat> So yun po yung mga self-help skills na itinuturo po namin sa kanila. Yan po yung isa. Um, pangalawa din po, tumutulong din kami na makapag-school sila. No? So marami pong mga batang may autism na nag-eskwela. So gusto po natin na matulungan sila paano po bang makaupo ng maayos, makapagsulat, makapag-focus po at makinig kay teacher. Ah, so yun po, usually yun po yung mga ma- maitutulong po namin sa kanila para eventually po, pag medyo lumaki sila, so iba naman po yung itutulong namin sa kanila when they go to adolescence or even adulthood. So iba rin po yung suporta na mabibigay po namin.
Ito pala, Teacher Dom, no, talagang pang-araw-araw talaga ng mga importanteng gawain ang inyong uh, tinuturo or ina-attend no, sa ating mga kids na may autism. Ano-ano po yung mga therapies o treatment programs na usual na ginagawa na particular na effective para sa mga batang may autism?
Mm-mm. So kami, naniniwala kami no, bilang occupational therapist na bata, may autism man o wala, paglalaro talaga yung pinakagusto nila. I think tayo rin naman, di ba, nung bata tayo, health checker, Teacher Eddie, na paglalaro talaga marami tayong natututunan. So as occupational therapist, ginagamit namin yung play o paglalaro para maging intervention or yung mga treatment activities. So, tinatawag namin itong mga play-based intervention na kung saan um, sa paggamit ng mga laro, natatarget po namin yung iba-ibang mga goals or pangangailangan ng ating mga batang may autism. Pwede po dun sa motor skills, diba? Yung pwedeng gross, yung pagtalon, uh, pagtakbo ng maayos. Pwede rin po fine motor skills. So natatarget po natin yun. Halimbawa, kukuha, gagamit niya po ng tweezers, tapos kukuha siya ng mga, mga maliliit na marbles, lilipat sa kabilang uh, lalagyan, halimbawa, pwede din po yun. Uh, pwede rin po, of course, nandyan yung mga cognitive skills, no, yung mga kakayahan sa pag-iisip, no? Kaya nila mag-match ng puzzle, or halimbawa, makapag-build ng tower na dapat hindi mahuhulog. Yeah. And then, of course, social skills din, no? So, nakikipaglaro sila sa mga ibang bata para matutunan nila, ay, ganito pala mag-share, ganito mag-take turns, no? Yeah. So, usually play-based interventions yung ginagamit namin kasi it's really effective kasi naglalaro sila ng maayos, nag-have, nag-enjoy sila, at then at the same time, may natututunan talaga sila. So, yeah. Then, of course, aside from that, marami tayong um, iba-iba pang mga parang uh, therapy activities, no? So, halimbawa, we have handwriting class, so or handwriting activities na hindi lang po kami sulat lang po ng sulat, no? So, inaalam po namin kung, okay, nahahawakan po ba niya ng maayos yung pencil o yung crayon? Um, kaya po ba niyang tignan yung linya ng papel? Kaya po ba niyang tignan yung blackboard? Tapos titingin pabalik dun sa papel, no? Or okay po ba yung upuan niya? Nakakaupo ba siya ng maayos or parang nakaslouch po siya, no? So, hindi lang po kami sulat ng sulat. Tinitingnan po namin yung kabuuan ng pagsusulat. Kasi sa batang may autism, meron din pong expectation ng makapagsulat. Yeah. Then, of course, meron din pong school readiness na tinatawag na activity. So, dito naman po, tinutulungan namin sila mag- maging ready, no, sa school. So, may mga routines, like may mga circle time, may mga songs. So, pinapractice namin sila sa routine para pagdating na nasa school na sila, ready na po sila. No? Parang, parang ano siya, prep. <laughs> So, para siyang prep, no, na pinaprepare namin sila bago dun sa parang nursery mismo or kinder, halimbawa. So, yun, yun, yun po yung mga masashare ko mga um, therapy activities or programs na ako mismo yung nakatry na nag-work din sa mga kids na may autism.
Alam niyo, Sir, uh, Teacher Dom, talagang iniisip ko pa lang ay natutuwa na ako sa mga therapies ninyo, no? Talagang iniisip pa lang natin na since ito ay paglalaro, talagang magiging patok ito sa mga bata at sila ay nag-e-enjoy na at natututo pa talaga, no? So nakakatuwa po ang inyong ginagawa bilang occupational therapist. Pero alam niyo po, Teacher Dom, marami po sa ating mga health checkers ay nagtataka din, ano, ano po ba yung importansya? Kasi kanina pa po natin pinag-uusapan yung therapy, no, yung diagnosis, yung pagpapakonsulta sa kanilang mga anak. Ano po ba yung importansya na maaga pong malaman na merong autism ang isang bata at ano po yung, ah, importansya din na magkaroon na ng therapy agad-agad ang isang batang may autism?
So, ah, salamat dun sa tanong na yun, no? So, I think mga health checkers, madalas yung naririnig yun, no? So, bakit ba kailangan maaga, no, tayo magpa-diagnose or magpa-therapy man lang? So, naniniwala po kasi kami na kapag mas maaga po natin silang napakita sa doktor o nalaman natin na may autism, alam natin kung paano siya susuportahan at paano natin siya mas makikilala, no? Kasi tulad din ng sinabi ko, developmental condition ang isang batang may autism or yung autism. So, ibig sabihin, kapag mas pinatagal po natin na hindi siya na pa-check up or hindi natin siya nabigyan ng therapy, mangyayari po yung condition niya, imbes na mas nararam, mas nakaka-, natututo siya ng different skills, mababa po siya. So pwedeng hindi siya nakakapag self-help, hindi niya natutulungan yung sarili niya, hindi siya makapag-school kasi ang dami pa pong, um, skills na hindi nagagawa or hindi pa niya natututunan kasi hindi natin alam kung paano suportahan, no? So doon nga po, parang napapadalas na parang yun nga, di ba? Parang maarte lang yan, okay lang yan, matututo din siya. Or ngayon, na naalala ko lang minsan sinasabi, eh, pasaway kasi yan eh, hindi yan sumusunod, hindi siya sumusunod sa mga utos namin. Pero naiintindihan naman niya. Nung maaari, kaya hindi sila sumusunod kasi hindi nila naiintindihan. So, nangyayari yan kapag medyo late na. So, halimbawa, mga ano ba, seven, eight, yan. So, may mga nakita na ako, ten, eleven years old na sila nagpa-check up, no? So, talagang marami tayong hahabuling mga skills, no, para doon sa mga batang may autism kasi malaki na yung nawala sa kanilang taon para matutunan. And then, ah, number two din po siguro.
Talagang habulin ito, no, Teacher Dom?
Opo. Mm-mm, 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 no? So, talagang kailangan mahabol siya para matulungan din natin sila. Kasi anong nangyayari kapag na parang hindi natin siya napansin, so mas malaki yung consequence kapag naging binata at dalaga sila. No? Kasi syempre, ang gusto natin, maging independent na sila by that time, di ba? Pero hindi po laging ganun yung kwento kapag meron kayong anak na may autism. So kailangan may susuportahan pa rin natin sila. Kaya maganda po ang early, early diagnosis and intervention po.
Mas makikilala natin as, at malalaman natin kung paano sila masusuportahan ng mas maaga, mga health checkers, kung ito ay maaga din na madadiagnose at mapupunta sa therapy, ano, Teacher Dom. Teacher Dom, ano naman po yung maa-advise ninyo? Kasi alam niyo po, marami sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon, hindi naman po lahat, no, may kaya na magpakonsulta sa ating mga, ah, espesyalista, no? Meron po ba silang mga resources o organization o maaring mga clinic na pwedeng puntahan kung sakali po ay sila ay nangangailangan na ipakonsulta ang kanilang mga anak at napapansin nila na meron na silang signs and symptoms na merong, ah, autism ang kanilang mga anak?
So sa ngayon po, ang, ang alam kong uh, medyo abot kaya, no, na pang pagkonsulta, no? So dito po sa Philippine General Hospital or sa P G H, no? So meron po silang outpatient um, department na kung saan pwede po kayo magpalista para po makapagpa-check up po kayo sa isang developmental pediatrician. So um, sadly, no, hindi natin sila makikita lang sa mga clinics, no, na uh, parang pupunta lang tayo, nandun sila. So madalas po ang mga developmental pediatricians po ay makikita sa mga ospital. Ayan, so pwede niyo pong puntahan sila doon, no? Alam ko meron din silang directory, no? So um, hanapin niyo lang po developmental pediatricians eh, kunwari nasa Q C kayo, no? So in Quezon City, uh, I think lalabas din naman po yan kasi uh, madalas po sa kanila ay may mga parang um, ano ba, o parang official Facebook page na pwede kayong mag-message just to ask paano magpa-lista. For, for therapy naman po, ang um, ngayon po actually medyo uh, swerte na po tayo ngayon, no? Kasi ang dami na pong iba-ibang therapy centers na nag-o-offer na occupational therapy, tapos kung minsan ka, kasabay po nun with speech therapy, or kung minsan kailangan din ng physical therapy. Ayan. So marami na po tayong clinics, no? So ako, ang suggestion ko lang po is pumunta kayo sa, yun, pwede kayo mag-search sa, sa Facebook kung ano yung mga different centers or clinic na nag-o-offer ng occupational therapy. Pero wag po tayo hihinto doon. Kailangan pumunta po tayo sa mismong center just to check kung ano po ba yung facility, sino po ba yung mga, mga occupational therapists doon. Of course, checking kung may license sila and all. So, para lang uh, sure tayo na um, best and quality yung service na makukuha ng inyong mga anak, no? Ng mga kakilala niyo. Kung budget-friendly ang hinahanap nila, Teacher Ellie, ako. So, um, tulad nga po na nasabi ni Teacher Ellie kanina introduction, so ako po yung head ng Clinic for Therapy Services dito sa Manila. So, Padre Faura lang po siya. So, um, sa amin po, as much as possible, we cater po sa marginalized sector, no, yung mga hindi kaya magbayad ng medyo mahal na, na cost ng therapy. No? So, pwede po kayo pumunta sa amin para mag-inquire tapos magpalista po na ng therapy. No? Basta po, meron po kayo um, check up muna sa doktor para alam po namin na kayo po ay um, na-diagnose na at matutulungan po namin. Actually, good initiative uh, yung sa clinic din namin kasi alam po talaga namin na marami nangangailangan ng therapy pero wala talaga silang financial um, capacity. No? Yun. If ever naman na kailangan nyo ng suporta talaga, no? Kasi um, halimbawa, hindi lang po sa therapy yung kailangan. Halimbawa, paano po ba yung housing, for example, or paano ba yung mga training? Yan. So, pwede po kayo kumontak sa Autism Society Philippines. Yan. So, meron din po silang Facebook page, so pwede niyo siyang i-search. And then, um, Sila po ay may mga chapters. So pwede niyo pong hanapin yung chapter na malapit sa inyo and then check niyo po kung ano yung mga resources na meron sila. Dalas po meron silang mga free training para sa mga parents, mga magulang po na may autism, uh, may anak sila may autism. May training din sila sa mismong mga batang may autism. Ayan. So may mga programs po sila na maaari niyo pong i- uh, i-check or i- So yun po yung mga, uh, for, for me, makakatulong po sa inyo at the moment, no? Kung talagang uh, kayo may go signal na na magpa-therapy or mag, mag, maghanap na ng um, kukonsultahan ng
Teacher Dom, napakaganda dahil na ipahatid natin sa ating mga health checkers, no, yung mga suporta na meron sa ating mga community, mga clinic, no, mga, ah, therapist na meron tayo, mga support groups na meron tayo na available na pwede nilang lapitan para sa kanila at sa kanilang pamilya at sa kanilang mga anak na merong autism. So mga health checkers, napakarami po nating napagkwentuhan kasama si Teacher Dom. Huwag po kayong bibitaw. Ating ipagpapatuloy ang kwentuhan kasama pa rin si Teacher Dom sa pagbabalik ng programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Check na check!
UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.